Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po kayo lahat? Maaga po tayo sa ilog po. At kahapon-hapon nga po, pagkatapos po natin magtinda, ay naglagay po tayo mga FarmVin. Gawa ng mainit po ang panahon kahapon. Ay ang sabi ko po ay sayang naman. Testing po ulit tayo kung may mahuli po tayo sa tain. Nung mga nakalipas na araw po ay puro baha po ay ay gumanda po ang panahon uli. E di testing po ulit tayo. Medyo labo po ang ating tubig mga FarmVin. Kapag ka hindi umulan, lilinaw po uli yan. Habagat po pala uli ang ating panahon. No? Dito po tayo naglagay uli sa ating daan. Dalawa. Tapos sa baba po ay tatlo doon. Tapos yung iba ay sa taas po. Na sana po may mahuli tayo. Yeah, libreng ulam na naman ari. Ngayon po ay Huwebes po mga FarmVin. Yeah. Ba, ayan. Nakakasabit ang dulo. Dalian nga po tayo kahapon at hapon na. May huli kaya. Ayun, katang po mga FarmVin. Katang, walang hipon. Panlahok din po. Salamat po sa blessing. Ayos na po ito. Malaki-laki po ang tubig. Yun. May namimilantik po. May hipon aray. Ay, salamat po. Yun. Bawi po tayo dito. Hipon katang po.
Ara po yung ating pangatlo. Yan, dulas po ng bato. Malumot. Huli kaya. Ay, katanglaang po. Walang napilantik. Pandagdag din po ito. Sarap po maligo. Yan, kung sinong mahilig maligo, mahilig sa tubig, libre po dito ang paliligo. Lawit na po pala yung ating hose dito oh. Maayos ko po pala re. Delikado po yan. Pag, kapag ka bumaha, bumaba, bumaba po, babatakin po natin sa taas po para tumuwid pag ganun. Bumaba na. Ganda po ng lagaslas oh. Ba, walang huli. Asiro po dito. Naubos na ang laman din eh. Wala po.
Meron pa po tayo dyan sa baba, isa laang. Tapos patas na po ulit tayo. Sana meron. Yun. Hindi po tayo lugi din eh. May hipon po mga kaparmbin, no. Yan. Bawi tayo. Ganun po talaga. Minsan ay walang huli. Hindi po pare-parehas yung ating napaglagyan ay. Paahon na po tayo. May apat na piraso pa po sa taas po. Doon sa ating liguan. Dito po tayo sa ating pasalok po ng tubigan. Dito lang po sa baba. Buhangin po yan. Yun. Hipon po mga FarmVin. Hipon katang po, yeah. Salamat po. May panlahok naman tayo. May tatlo pa po dyan sa baba, sa ating liguan dyan. Yan. Magkakalapit lang po rin apat. Gawa ng dalian nga po at halos padilim na po tayo naglagay ay. Hindi tayo lumayo. Ah, dami oh. Yun. Salamat po. Hmm. Alam pagka madami po. Mabigat. Mabigat po ang tain. Hawak pala ang po ay alam na.
Madulas ang bato. Ito lang po yung pangatlo natin. Ah, pangwalo yan. May naligo na po. Basa na po ang bato. May maagap maligo. Ara po yung ating paliguan mga kaparmbin. Anong huli mo? Yun. Ay, katang po. Hipon din. Maas din po. Akala ko po wala nang laman itong ilog. Meron pa pala. Hindi pa tayo nasiro. Para po, panghuli natin. Yun. Lalaki po mga FarmVin. Salamat po. Yun oh. Hipon katang. Pilantikan po ah. Matingin po naman tayo ng pako dyan sa taas po mga FarmVin. Tingnan natin kung meron po. Ang dami na rin. Dito po muna ito. Hindi naman po makakawala na.
May ilang araw pong ano, maulan. Kaya siguro marami ng pako. Mga pera tayo na unahan ha. Wala na yun. Tingnan natin. Dito naman po sa probinsya, kung may mga libreng ulam, yun na po ang ating kinukuha. Sa mahal po ng bilihin ngayon. Ah, saglit laang po ang pera ay. Pag nabarya po ang isang libo, ay utay-utay na po yun. Kaya tayo po laging naglalagay ng tain ay makatipid-tipid man laang po ng kaunti ay hindi tayo bibili. May pako kaya? Ayun, meron. Yan, kuha tayo. Ay, may mga pako po mga FarmVin. Eh. Ay, salamat po sa blessing. Eh. Libreng ulam. May nanguha na rin eh. Mga pinagputulan po. Hmm, gaganda po. Sariwang-sariwa eh. Hmm.
Ayos na po ito mga FarmVin. Sariwang sariwa po. Yan, dito po muna yan. Nakakuha po tayo ng ano, kawayan po doon sa dulo. Project po ni Bunso. Tangkay po ng watawat. Project po sa school. Kukuha po tayo dyan sa ano, kawayanan. Mauwi na po tayo mga FarmVin. Makakuha po tayo ng stick. Yan, oh. Siit po ng kawayan. Dalawa para may pamimilian si Bunso po. Tangkay lang naman po ng watawat. Para po yung ating huli mga FarmVin. May isa pang hipon eh. Ayan. Ayan. May panlahok naman po tayo sa gulay. Ito po yung ating nahuli mga FarmVin. Oh. Dami pa rin po. Salamat po sa blessing. Yeah. May sariwang hipon na naman po. May panlahok na tayo mamaya. Mamaya po ulit tayo mga FarmVin. Salamat po.